Hello guys, once again, welcome back to my channel, and this is your small content creator, Joaquin Vlogs. At ngayon po guys ay August 24 in the afternoon. At meron lang po kung gusto ipakita sa inyo guys. Ito po ay patungkol po sa pagkakabit po ng tiles. Dito lang po ito sa may kanto ng San Juan Nepomuceno, Purok 1, Betes, Guagua, Pampanga. At ganito pala ang ano guys, kibali pagkabit po ito ng tiles. Saglit lang po. Una, meron po sa tinatawag na flexible guys. Ito po ay isang pandikit kibali ng tiles. So sa ganun guys, sa masyadong or mas mahigitan po ang kanyang pagkapit. At wala po talagang kawalan guys. Ibig sabihin, hindi po talaga siya matanggal bago po niya kibali ikabit ito pong ating puro na semento guys na nakahalo. So ganyan po siya guys. Oh. Samantalang yung isa po kasamahan guys ay nagkabit na rin po ng pattern para na sa ganun guys ay bawat kanto po talaga ay may sa katuparan po, may perfect po talaga ang pagkakabit po ng tile. Dahil ito kasi guys ay medyo paoblong ang dating po niya. So kinakailangan po niya talaga ang tama po talaga proseso sa pagkakabit na sa ganun kaya hindi po sila madidismaya o hindi po kawalan para po sa kanilang trabaho sa pang-araw-araw po nilang pangailangan. So ganyan po siya guys. Oh. Nalagyan na po ito na flexible, then kakabit na po niya ang purong semento para ilalagay niya po doon or itapal na po doon guys sa puwang kung saan po ito dapat na ilagay ito. Titignan po natin guys. So ito na guys, oh. Bale, doon po niya ilagay sa may puwang po guys na tamang-tama lang po kasi ang sukat. Dala nga po ng may pattern na po ito kanina guys. At tinatabas na lang niya nang sa hindi po siya mahirapan. Pero ang kanya pagtabas guys ay medyo kakaibang klase. Dala na nga po ng gagamit po siya ng masking tape. At doon po niya kibali guguhitan at nang sa ganun ay hindi po siya magkakamali sa pagpuputol po ng tiles gamit po ang angle grinder or cutting desk. At meron po siya pamukpok guys na rubber nang sa ganun po talaga hindi siya mababasag. So okay. It's a very good condition and a perfect combination. Samantalang yung isa naman guys, oh, tignan mo. Medyo pa-angle kasi ang ano nito, ang kanya pong or ang pagkakabitan po, kaya tinatabas po niya throughout sa ganun din po ng sitwasyon. Gamit din po ang angle grinder guys at isang cutting desk. Oh. So ito guys, siguro ilalapat po niya muna ito nang sa ganun ay may kabit na po at malagyan na po isang flexible. Alright. At dala nga po ng nakapattern po ito guys, talagang makasiguro po tayo na ito po talaga ay perfect ng pagkakabit po. At hindi po ito kawalan sa mga gumagawa kung talagang sa ganito pong gawain talaga ay kumbaga para sa kanila ay napakadali na lang. Pero sa atin po talaga mga individual ay hindi po tayo ganun kadali na makakapagbuo po ng ganito kung tayo po ay wala pong eksaktong experience sa pagkakabit po ng mga tiles.
So ito guys, oh, okay na po siya guys. At siguro gagawin itong master, ito po kayo master nila guys, yung talagang skilled po talaga. Kumbaga itong kasama niya guys, isa helper na lang niya. Pero kahit paano, nakaintindi niya siya dahil siya naman talaga ang nagtatabas or nagkakabit ng pattern. Nang sa ganun guys ay hindi na po talaga mas matagalan pa ang kanila pong trabaho. So ito guys, tignan po natin kung paano po gagawin ni skilled worker. Alright. So ganun pa rin guys, katulad po ng dati, kumuha po siya ng isang flexible na parang gatas po ito guys, kulay puti. Yan po muna ang ipapahid po niya doon sa may tiles. At pagkatapos po ay doon po, kakabitan po niya ito ng halo na puro. Puro semento po niya guys, wala pong halong kahit kunting buhangin. Kumbaga, ipabalik-balik na lang kibali ang proseso nang sa ganun guys ay maging kaaya-aya po talaga sa paningin ng mga dumadaan. Lalo na po ito dahil dito lang po sa may kanto. So, kailangan po ito guys ang perfect talaga pagkakakabit ng tiles. Meron muna silang kinuha guys. At pagkatapos ito guys, ay ano ko lang ulit, kakaber ko lang po ulit kung ano po talaga ang kabuuan po nito. Nang sa ganun guys ay mas maganda na kung makikita po ninyo kung ano po talaga ang kibali finished product. Kasi sa ngayon po kasi guys, ay kasalukuyan na po nilang kinakabit ang tiles. At pinagtutulungan po nila guys. Siguro naman mga bandang or kaya hanggang bukas lang po siguro guys, o August 25, baka doon pa rin ito matapos. Dahil sa ngayon kasi, nagkakabit po siya ng tinatawag nilang apakan. Para dahil medyo mataas na po kasi, so kinakailangan na nila ang apakan na sa ganun guys ay maabot po nila ang gusto po nilang abutin. Pero ang pagtatrabaho guys is ganun pa rin. Ganun pa rin kibali ang proseso.
Ah, sabi na? Kapilan?
Masakit po gulutan na.
Ha?
So tignan mo guys, gumagawa siya po siya ng pattern. So, susukat po niya muna, then gagawa, meron po sa extra karton para po kibali makapagpagawa po siya ng pattern sa pamamagitan po ng karton at yun lang kibali ang kanyang susundin at tatabasin sa paggamit po niya ng angle grinder guys or cutting desk. So, alright. At hindi pa naman talaga ito matapos guys, hanggang mamaya pa siguro. At putulin ko muna yung video at hanggang dito lang muna guys. At maraming maraming salamat po sa lahat po na nakapanood ng video. At huwag po sana kayo magsawa nang sa ganun guys, or huwag pong kalimutan na mag-like and share nang sa ganun guys, maging updated po kayo sa video pa po na atin pong mai-update sa araw-araw po na ating pong magawain. At hanggang dito lang guys. Maraming maraming salamat po ulit at God bless and ingat na lang po. Bye-bye!